Because I got zero friends.
Pupunta po kami sa ano. Kukunin yung pantalon na pinarepair. Binili mo ng 25 pounds. Tapos, papatahi mo 15 pounds. So, you will spend 40 pounds. Local pa yon. Kaya next time, be wise. Bili ka na lang ng, you must have to buy the original. <clears throat> Wingi, wingi, wing ka. Tapos, ano, the Levi's is worth of 60 pounds. Pero libre na po yung ano, tahi. So, 40 pounds, eh, 60 pounds yung original. 20 pounds. Yung original 60, tapos yung local 40 pounds. Istorbo pa sa oras mo pag ano. Kaya bili ka na lang yung original. Ang masama po, yung original, madaling nasisira. Yung local, matibay. So, very big clever ka. Kaya ngayon, bibili ka ng dalawang pantalon. Local saka original. Yung original, gamitin mo pag Pilipino ang kaharap mo. Kasi ang Pilipino, tinitignan ka pababa, pataas. Pataas, pababa. Tinitignan kung designer yung mga <laughs> what you call that? Mga gamit mo. Kaya yan. Pasensya na po kayo, mga kabayan. Dahil karamihan nga talaga sa atin gano'n. Iya ko, madami akong damit. Nagagalit yung commander ko. Dahil nasasayangan akong gamitin yung mga bago gusto ko. Unahin ko munang gamitin yung isa, paggasgas na, pambahay, tapos lalabas ko na naman yung bago. Kaya madami akong <clears throat> naipon ng mga mamahalin din. Pinadala ko na dyan sa Pilipinas para gamitin ko pag tanda ko. O kaya kung wala akong pirang iuwi, yun ang ibibigay ko na lang na ano nila. <laughs> At least made in Europe, di ba? Ayun, ganun ang buhay. Be clever.
Okay, punta po tayo mamaya. Ay, punta na pala tayo ngayon. Let's go! Dito.
Oo, kasi ko lugar na yung bagong putak mo. Yung
Dito po yung ano, mga bahay na magaganda. Yung sa likod natin, yung ng mga council. Ganda nito, oh. Council din po to. Flat. Okay, bihira lang po yung. Ayan, ganda na. Alright. Parang mainit ah. 19 ngayon eh. Dapat yung ano sana, manipis na. Tingnan mo to. Linis-linis po. Mga ano. Oh, ganda ng rose oh. Ganda ng rose. Oh, ganda. Color red. Ha? Madi. Alright. Green, green, green. Dito. Palagi kaming naglalakad dito kaya lang hindi umaabot po si Alex dito dahil walang disable access. Yung pwedeng itulak yung wheelchair na ano. Walang ganun po dito. Okay. Pupunta na po tayo doon. Alright. Let's go. Punta po tayo sa ano, park. Diyan tayo naglalakad minsan. At dito. Okay. Ito ang gusto kong puno sa atin. I would like to have a land like this, wide. And then, pero wala na. At the age of 57, eh, hindi ko na maabutan mga ganito pag nagtanim ako. This is centuries. Maybe 50 years old, 60 years old, yeah. I'm 100 years old. Yeah. Alright. Okay. Papainit si Uncle ah.
Dog ya, jay ko. Nasa 5 pounds eh. May isa nga pa. Mapi niya. Chocolate mapi nga.
Tugi nga.
Ata yung baba lalaki nga jay. Diyan maulit tagkapitan. 5 pounds ini.
5 pounds 5 pounds na.
Ha? Oy.
Eh?
May isa nga white Americano kan ko ah. Kan yan na kan aja eh.
Nahingin na kayo.
Uy. Nahingi na pa eh.
Hanggang sa
Ay.
Ano
Alright. Tarang. Tarararang. Ito maganda. So gusto kong tignan to. Ayan. Dito tayo, dito. Okay. Okay, let's go. Another side of the park. Yan po. Doon po tayo galing. Ito na naman. Dito delikado. Kasi allowed po ang aso dito. Pero dito wala. Ayan. Sigul lang. Okay. Perfect kayo.
Tagatok mo tinig ni Barber na eh.
Ah.
Naglo magantuang na eh.
<laughs> Yung baga, di ko ah. Nasyak ti lalaki. <laughs> Jacket. <laughs> Yan ang katawanan. <laughs> Ayos ka. Siyempre, pampanunutan ni di makan. Adok ka nang. <laughs> Adok ka nang. <laughs> Okay. Adok ka ninyo. Mga title naman. Alright. Alright. Okay. Nahati na natin. Ito po yung nilalagay sa itlog, yung dandelion, ito. Ganito. Yung hindi pa bumuka. Lagay mo yan, lagyan mo ng itlog. Gisa mo. Wow. Kasi nakakatakot kumuha po dito. Baka inihan ng mga aso, kaya hindi ako kumukuha. Tsaka may ibak ng aso.
Alright. Okay. Tungo tayo basit.
Niya ko pinakamalaing kita. Diyos ko sa buong mundo.
Sino?
Artista.
Ano yung baga?
Hindi mo binigay kami.
Ikaw eh. <laughs> Tadi na magdani ko ah.
Ne.
Ferguson. Bawi na po kami. Kahit malungkot ako, larga lang. Tuloy lang ang buhay. Tuloy lang ang laban. Dahil ang Diyos lang ang witness ko sa aking buhay. Yung nangyari man sa akin, napaglabanan ko, eh, tulong sila, pero yung tulong pala na yon, ha, forever, napiklat pala yon. Eh, yun na, buhay talagang ganyan. Pa-wither-wither lang. Ngayon, ikaw ay nasa taas, bukas ay bababa ka rin. Ganun lang ang buhay. Pag hindi ka nag-ingat sa mga taong ano, kinakagalit mo, lalo na sarili mong pamilya. Kaya nyo, karma is always there to prepare.
Brown.
Na po tayo mga kapatid, mga ka-OFW. Mag-ipon tayo. Mga kasamang mga kapatid na OFW yan. Diyan, sa buong mundo. Huwag kalimutan na mag-ipon. Kung kaya nyong buhayin ng mga sarili nyo na walang tulong yung mga relatives nyo o kaya kapatid nyo, huwag kayong magpatulong. Mahirap na. Baka magaya kayo sa akin. Anyway, I sympathize myself. Dahil nga po ano. Pero I'm very lucky.
Ako man.
Thank you for God. From God. Ay, oo nga. Thank you. Thank you to God, the Almighty. At hindi niya ako pinabayaan. Nandiyan yung babae na to kasama ko. Kung hindi sa kanya, wala. Kapatid mo, malaking tulong siguro yung isang taon na mahigit ko na nagtrabaho sa kanya. Bayad na po siguro yung utang ko sa kanya. Dahil yung mga binibigay niya sa akin, against the law yun. Yun, ang bayad ko na sa kanya. Kung nakikinig ka man, yung ilang taon na nanirahan ko sa iyo, natrabaho ko lahat, siguro sapat na yung pambayad, yung bayad ko sa iyo.
Sana kaawaan ka ng Diyos na marami ka pang blessing na dadami. Huwag ka na lang tutulong. Sa'yo na lang po. Dahil pag tumulong ka, ganyan rin ang ginagawa mo pagkagaya sa akin. Sayang lang. Saka huwag niyong ibukang bibig si God, si Lord Jesus Christ kung masasamang mga ugali niyo. Ganun na lang. God bless you. Ano? God bless you, kapatid. <laughs> At marami ka pang ano, yayaman ka pa. Mas mayaman ka kaysa ano, kay Queen Elizabeth. Alright. Thank you very much. This is for you. Dedication for you, this vlog. Kaya ngayong mga ka-OFW, kung kaya nyong ano nga, huwag magpatulong sa mga kadugo nyo, huwag kayong magpapatulong dun. Dahil ano lang sa inyo pagdating ng panahon. So, mabuhay po mga ka-OFW. View na, oh. Ganda yung rose, oh. Oh, ganda ng ano niya. Talagang lovely talaga. Huh? <laughs> Ito yung sa atin, bango. May puti rin.
Hindi pagpatulan ng
Ah.
marinig ko
Ito na po kami sa garden. Ang ganda din eh. Ganda na ito, kung matutuko na tiya. Ito. Okay. Oh, ma. Ako pa kami nang ito na nga matay. Kasi dagiti ka danatayan na kita eh. Nakapoy di councilor tayo. Dapat ke kuha. Nay, matay da ito yan. This is the sign that tree is going to die. Ah, cherry oh. Eligible din. Alright. Ganito po ang climate sa buwan ng malapit ng June. Wala nang summer po dito. 17, 15, 12 ang climate. <laughs> Malamig. Yan. Malakas ang hangin. Parang may bagyo sa Pilipinas kung ganito na. Dito mahangin. Malamig. Wala na pong summer.
So, malinis-linis na lang tayo dun sa harapan. Tingnan yung mga halaman ko na ano. Ilipat ko rin yung iba sa ano, harapan. <clears throat> Para tanggalin na lang yung parang ano dun, yung parang luya. Okay. May bisita po mamaya. Bisita-bisita po. So, wala tayong magawa eh, ganitong climate.